Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ng Maisog Sambayanan. Okay. Ito po, resibo. Inilabas tungkol ito sa paratang ni Ombudsman Boying Remulla na secret decision daw yung ginawa ni former Ombudsman Samuel Martires, yung ni-reverse niya ang dismissal order ni Conchita Carpio Morales. Sikreto daw. Ay, ito, klarong resibo. <laughs> To the lazy Boying. Putak muna bago trabaho eh. Publicity muna <laughs> bago trabaho. Yun ang nangyari. Napahiya. O ngayon, ito resibo, lalong napahiya. To the lazy Boying and to all who believe Boying. Yung naniniwala na sekreto daw. That's the secret of former Ombudsman Samuel Martires. There is nothing secret and this is not a secret, already announced since September 2019. Okay. So ito po, formal endorsement from the Office of the Ombudsman papunta sa Senate, transmitting o informing tungkol sa dismissal. Ito ha, basahin ko. Ito yung dokumento. Okay. Republic of the Philippines, Office of the Ombudsman. Endorsement dated 16 September 2019. Respectfully forwarded to Honorable Vicente C. Sotto III, Senate President, Senate of the Philippines, Pasay City, the attached order dated 31 July 2019, which was approved on 13 September 2019 in Ombudsman C number, parang resolution ito. Ombudsman CA 15-02-98, entitled Field Investigation Office versus Emmanuel Joel Villanueva et al. For information and guidance, with the request to acknowledge receipt within 5 days from receipt hereof. By authority of the Ombudsman, Jose M. Balmeo Jr., Assistant Ombudsman. So, receive sa ng Senado September 17, na-receive nila. So, ito po yung reversal order ni Ombudsman Martires, ni-reverse niya yung dismissal order ni Ombudsman Carpio Morales, formal na trinansmit o in-endorse sa Senate. Ano yon? Secret ba yon? Di ba very clear evidence ito, resibo, na hindi isinikreto. Ang gusto kasi nila, <laughs> ang gusto ni Boying, i-announce sa public daw. Bakit hindi alam ng publiko? <laughs> Eh, sabi naman ng paliwanag ni Ombudsman Martires, hindi lahat ng desisyon ng Supreme Court ina-announce sa publiko. Ganon din, hindi lahat ng desisyon ng Court of Appeals ipinapublish, inano sa publiko. Ganon din dito sa Ombudsman, hindi namin trabaho yan na mag-announce sa publiko. Ang importante, itong desisyon na ito pumasok po sa management system, computer management system ng Ombudsman. Ibig sabihin, alam ng lahat within the Ombudsman. Ang problema lang kasi sa opisina ni Boying Remulla, walang nag-research. Nagsalita kaagad tungkol sa dismissal order ng former Ombudsman Conchita Morales, ang alam niya, yun pa rin. Eh kung nag-research lang muna sila, eh sabi niya, susulatan niya si Senator Sotto para i-enforce yung dismissal order. Eh kung nagtanong muna at makikita sa record ng Senate na na-receive nila September 17, 2019, na meron ng reversal order ni Ombudsman Martires, eh di nalaman nila. O ngayon, sinasabing secret. <laughs> Oh, so, with this resibo, di ba, lalo silang napahiya. Yung sinasabing secret order. <coughs> Klaro na. So, anong hirit ng Ombudsman? I-review daw niya yung dismissal order na yan. Sige, come on, review. May nasama rin na ano, no? Bakit na-reverse yung dismissal order? Number one, yung pirma ni Congressman Joel Villanueva, it was found out by the National Bureau of Investigation na pineke, forged ang pirma. Ito, mas mabigat. Yung pondong question, I think 10 million PDAF. It was released to a party list na ang pangalan is Buhay Party List.
Yun ang narilisan ng 10 million. Sinasabi, dinispalko, kinurakot ni Joel Villanueva. Tanong, si Joel Villanueva ba ay representative ng Buhay Party List? The answer is no. Si Joel Villanueva, party list representative ng CIBAC. So, papaano siya ngayon paparusahan sa isang pundo na hindi niya nahawakan? Yung pondo na kini-question na i-release sa Buhay Party List, dapat ang kasuhan nila kung sino yung representative ng Buhay Party List. Ganon lang yan po, kaano. So, nakakatawa po. Nadadivert na po ang issue. Imbes na flood control ang pag-usapan ngayon, yung mga mastermind, Zaldy Co and above, oh, nadadivert. Napupunta dito kay Joel Villanueva dahil i-review daw ng ombudsman paano na-reverse. Oh, sige. Bring it on. <laughs> Ako, personal opinion ko, naniniwala ko sa integrity ni Senator Joel Villanueva. Hindi niya gagawin yan. Kahit itong inaakusa sa kanya na tumanggap siya ng flood control money, hindi ako naniniwala. Puros paninira lang yan. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig at ang income natin sa channel na ito is namimigay tayo ng livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ug karon naa ako karon sa among area kay mag-spray mi sa amuang kape. So salamat gyud kay sa Ginoo nga nakapananom og kape kay puhon naa nami kasuporta sa among anak. So nag 4 na ni siya ka bulan ang among kape. So daghan na gid iyang sanga sa kape nga nag-upat na ka bulan.
Salamat sa Ginoo ug nag-sponsor nga makatanom gyud kog kape. Nga ako ning giatiman ang akong kape. Kay aron makatabang ko sa akong eskwela. Aron na ako ika-suporta sa akong eskwela nga makalampos gyud siya. Kay labi na karon nga ako ang gyud nga patay lain nga trabaho nga kini katanom kog kape nga nadasig gyud ko sa pagpananom sa kape. Basta ako ning atimanon oh sa nag-sponsor. Ug labaw sa tanan o sa Ginoo nga naglantaw sa ako nga tagaan gyud kog grasya ani pabunga.